So what's up sa inyo mga guys? <laughs>
Nahiya ka. Buhay ka pa.
Guys, magluluto kami ngayon ng specialties ni Missus na sopas na ewan.
Sopas. Ano sopas?
Yan. Una, inilahok na niya yung, ano, ano ba yan? Sinabawang sibuyas at saka sinabawang bawang. Ayan, ayan, ganyan siya kalinis. Oh. Babad pa yun sa ano.
Ipot ka.
<laughs> Hmm. Papanoorin ko siya kung paano magluto para matuto din tayo. No? Pero mas masarap yun, may margarine dito eh. Ayun, no. Sana margarine na lang tayo yun. Ah. Margarine na lang. Ah.
Margarine na, ginisa na nga.
Ah. Yun, oh, <laughs> may pagalong-galon pa talaga.
Ano?
<laughs> Isa pa, isa pa.
Ay, ewan ko sa'yo.
<laughs> Dahan-dahan. Ah, baliktad. Pambihira, baliktad yun ah. Oh. Ba? Baliktad yun ah. Pambihira yun ah.
Ka nga dyan.
<laughs> Ba't ko lang manggulo ngayon? Ba't ko lang mang... Ano lang ako ngayon, audience? Sige, papanoorin kita kung paano ka magluto ng ano.
Eh, tumigil ka, malis ka dyan. Baka masira ito.
Paano ka magluto ng ah, sopas. Guys, ang oras ngayon ay six fifty-four. Yan, six fifty-four lang gabi. Yan, gabing gabi na ngayon. At ang aming uulamin ay almusal.
<laughs>
<laughs> Ang ulam namin ngayon ay pang-almusal.
Kala ko magdiwang. Hindi na namimili. Tayo na namimili.
Ito yung... Wow, oh, luto na to oh. Oh. Ito kasi pag-asawa ko. <laughs>
Hindi mo nga ako sinasahuran eh.
Ano, ano, ano?
Hindi mo ako sinasahuran.
Nagrereklamo na, hindi ko daw siya sinasahuran eh. <laughs> Tingnan natin. Wow. Natuto na. Wow, <laughs> may ano pa eh. Ano yan, ano yan?
Manok!
Nor, ano yan?
Kumakapos si kasi.
Ano yan? Nor, nor cubes, ano yan? Pork? Pork ba yan?
Ano dyan?
Oh, pork tapos may beef oh. Pork and beef. <laughs> Ano yan? Pork and beef.
Oh, guys, ha? Guys, sana magustuhan nyo yung content namin ngayon.
Eh! Umalis ka sa
How to cook <laughs> pork and beef. <laughs> Hmm. Siyempre, ay lang. Umaambon-ambon, no? Masarap talaga kumain pag ano. Umaambon-ambon. Masarap kainin yung mga pang-almusal. Yan, sopas.
sopas. Eh!
Ayan. Ilawan natin. Yan, para para kwan. Oh, <laughs> pag ganun gano'n pa eh. May timpla pa yun. Dapat tatlong ganun lang eh. Titit. Yan.
Alis ka nga dyan.
Ako na, ako na, ako na.
Eh! Hindi kasi maganda ka ng pagbunas sa camera ka. Ang bait-bait mo.
<laughs> Ha?
Bait-bait mo pag nag-ano.
Oh.
Okay.
Siyempre kontento eh.
Eh! Huwag mo ko igawang content.
<laughs>
Hindi mo na ako magkakapera dyan.
Oh, bahala ka. Ayan, tingnan natin. So, saugan mo ng ano, may ano dun.
Eh, may repolyo dyan. Eh. Ay, may ano yan. May corned beef.
Wow. Mukhang masarap yan ah. Tingnan natin. Yun, oh. Pug. Pug. Oo. <laughs> May panggigil pa eh.
Loko ka.
<laughs>
Lumayas ka sa harap ko, baka masipot na eh.
Yeah. <laughs> Talaga naman ah.
Kaya lang yung hotdog nakakasawa. Instead na hotdog, why corned beef?
Oh. Bago yun ah. <laughs>
Siyempre.
Bago yun ah. Habang hinihintay natin. Oh, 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 oh. Ngayon na naman eh. Yan. Sa
O kasi pag nagluto, makalat.
habang hinihintay natin, dito muna tayo sa kabila. <clears throat> Talaga. Ah, ano pa, ano pa?
O, pag nagluluto, dapat <clears throat> hindi makalat. Nililinis yung paligid-paligid.
Yan.
O.
Yan. Ganyan daw pag nagluluto.
O. O.
Dapat hindi makalat.
O. Dapat ganun.
Hmm. Saglit na.
Punas-punas.
Tatapon ko lang itong kalat na to. <laughs>
Alis ka dyan. O. O, itong ano ko, oh.
Ano?
Mamahaling mangkok.
<laughs> Bumili pa yan ng ano, mamahaling mangkok ko.
Oo. Saan ka pa niyan?
Pinadeliver pa dito yan. Yung ano to eh, di ba ito yung tig tatlong piso?
Halagang tatlong piso ka dyan. Wala yan sa...
Eh, yung ano, drawing pa ng kawayan eh, oh.
Wala yan sa...
Kahit wala kang ulam, at least social yung lagayan mo.
Talaga naman. Kahit wala kang ulam, makita mo lang to ulam na.
Busog ka na dyan.
Busog ka na. Walang Diyo. Pang ano to?
Ano yan? Pagsopas nga.
Pang sopas?
Kaya nagsopas ako eh.
Ah.
Pag may sausawan. <clears throat>
Kaya pala siya nagsopas. Ito ang dahilan. Para matesting niya to.
Hindi pa dumarating yung gold kong baso tsaka kutsara.
Mata mo, may gold pa yan na kutsara. At saka ano, ano pa? Tinidor.
Hindi, inantay ko din yung ano, yung pinapangako mong gold na kaldero.
<laughs>
Yung kasirola. Yan kasi,
Pinangako ba akong gold na kaserola?
oo, sabi mo eh, ikaw magbabayad eh.
Da. <laughs> Teka, baka humaba yung usapan. Dito muna ako.
Sige.
At yun na nga guys. Oras na ng paghuhusga.
Ikaw mo. <clears throat> Ito.
Saglit, anuin mo muna, haluin mo.
Hinalo ko na yan, di mo lang nakita.
Haluin.
Oh.
Ah.
Oh. Oh.
Yan, ilawan natin para ano.
Kailangan with feelings. Kailangan pumipikit-pikit ang mata. Para gaganahan sa'yo yung tao.
Yun. Matabang.
Nahiya ka. Hindi mo pa nga nakita.
Hindi matabang, kulang ng asin.
Hindi lagyan mo ng konting asin.
Wala naman paminta. Dapat nilalagyan mo ng paminta yun.
Durog.
Oo.
Huwag mo na, kaya ayaw nila ng mga bata. Ayaw kainin pag may paminta.
Timplahan mo.
Ayan, ito kutsara. <clears throat> Ayan o. Oh, lagyan mo. Lagayan na yan eh. Ano na yan? Seven years na yan.
Lagayan pa yun ng gatas ni Jewel eh.
Oo. Oh. Ganun.
Ayan. Tikman natin yan ha. Nilagyan mo na ng ano to, ng lor.
Oo. Kanina, hinalo ko na sa pag-isa. Patay mo na kay durog na yan. At na, umayo na tayo.
Alright. Ayan na guys ang kinalabasan ng kanyang pinaghirapan.
Bilas ka. Kakain ko sila ng kanin.
Mayroon pa talagang foam to.
Hindi man ako kakain. Hindi, nilinis ko kasi yung tuban yun.
Alright.
Hindi mo nakita eh.
Siyempre,
Nung nagsayang ako isang araw, may kasama pa ng piso eh.
<laughs> nagsaing daw siya, may kasama pang piso. Talaga matindi ka.
Ito yun oh.
Ay, loleng. Uy, akin na yun, Inday.
Ayoko ng sopas na walang kagulay-gulay.
Hindi na makakain ng gulay. Hindi nasasayang lang.
Yun. Kahit pa paano, pwede na.
Pwede na pagtiyagaan.
Hmm.
Yung kanin hindi ko na initin.
Uy. Tama na yan, maghilamos ka na. Na. Ito, isa pa. May subo-subo na sa bibig.
Dali mo yan dyan sa ano? Sa lamesa. May silbato pa dito.
Ito na yun, ito na.
Ano may silbato?
Ah, ah. Marami nang makakatikim nito. Ay. Uh-huh. Sana walang nahulog na dumi. <laughs> Hindi, wala naman. Malinis naman. Kahit naman may sunog yan, malinis yan eh. Oh, kayong dalawa. Huwag malamig na tubig anak. Kayo may tubig doon na ano, huwag malamig. Ito na.
Isara mo nga yung ref. May tubig doon. Yung bata ito. Kasi sa ito. Ano ba yung baka matigas ang ulo? Isang pansit ba to?
O, sige na.
Ano yung sa'yo?
Anak, ano, ano pa?
O, pagkakandala ng kagagawa.
Kutsara? Lagay, ayun oh.
Oh, saan pwede ka sa
Yan na. Oo, ito. Hmm. Ayan na lang. Hmm.
Jesse, kain na. Ay, na pala kutsara.
May kanin dyan. Haluan nyo ng kanin.
Uy, lumago yung ano. Lumago yung kutsara.
Hmm. Sige. Ano na kayo dyan?
No. Ay, kabayo. Ay, muntik na ako malunod.
Hmm.
Iyak daw eh. Ay, ayaw niya ng ano.
<laughs> Ayan mo.
Gusto niya pansit. Ayaw niya na. Ayaw niya maging Chinese. <laughs> Lagi si Kuya kakain.
Arte.
Ha? Chinese ka?
<laughs> Hmm?
Chinese ba yan siya? May Chinese ba daw siya? O, J C.
Sa, sa lahat ng Chinese, ikaw malaki ang mata.
Bakit may lahi ka bang Chinese?
Ako?
Oo.
<laughs> Italiano.
Pita. <laughs> Pilokal.
Oo. <laughs> Half ita.
Greg, may kanin!
Diet ka rin, Greg?
Diyos ko mio. Pinandigan ang pagiging pusa. Kapag umiyak ka, kailangan miyaw. Umiyak siya kaya, miyaw!
Saan? Wala.
Sige.
<laughs> Teka, teka, tanggalin natin ito.
Sakit din yan, okay. Sayang.
Wawa naman to. Nahulog siya dito. Sige, sige. Ayun na, ayan.
Lo!
<laughs> Nasaan na?
Halo! Ala! Kagatin mo si Jade!
Napunta kayo.
Ge!
Hayaan mo na, wala na, wala na.
Lagyan mo ng toothpaste yung kay Sabsab.
Hindi naman nangaalo yan.
Eh, syempre. At kaya ipis eh.
<laughs>
Kailangan.
Alright guys, bye-bye.